Hello po mga kalaki, 5 PM na naman at halika na. Alam mo ba ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo ngayon? Talagang tinutukan ko ito kanina, pinagbubuklat ko yung mga pages ng mga libro ni Lola Carmen kasi po marami pong nagpapakode ng mga birth month at birth year po ng mga anak nila. Kaya syempre tayo, di ba, tayong mga magulang, mga pamilya, minsan naniniwala talaga tayo, karamihan sa atin naniniwala, lalong-lalo na yung mga tumataya po sa mga STL, sa mahilig sa lucky numbers. 'Di ba, mga birthday ng anak natin, ng mga asawa natin, 'di ba? Yung mga tinatayaan natin, kaya mga kalaki, pinakode po nila ito. Kaya ito po ang mga code po na bibigay po natin sa inyo mga kalaki. Ha. Marami pong humiling ng 2 digit, ng 3 digit, ng 4 digit, ng 5 digit at 6 digit. Yun po yung ibibigay natin ngayon sa inyo. Okay? Abangan nyo na mga kalaki, tutok na rito dahil ang mga lucky numbers namin ngayon, abay ibibigay ko na sa inyo. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers natin na yan. 3 days po natin bago po natin palitan yan. Wag na wag na wag na wag nyo agad binibitawan mga kalaki. Hindi ako natutuwa. <laughs> Lalo na kapag lumalabas yan, tapos sasabihin nyo, "Sir Red, sayang po, sorry po, hindi ko po talaga natayaan." Di ba? Nakakabuisit, di ba? Kaya mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo ngayon. Tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers. At pwede po nyo itong tayaan sa Lotto, sa National, sa STL. STL po, weteng po yun. At abroad po mga kalaki. Okay. Ayan, may nagpapabati na naman kaagad. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre yan, walang bayad. Panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad yan. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Abay, kunin mo na, ilista mo na, ibibigay ko na sa'yo. Umpisa natin sa 2:35 mga kalaki. Ayan po. At ang pangalawa, 9:16. Ang pangatlo, 7:15. Ayan mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 219. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 800. Ayan. At ang pangatlo po, number 661. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9250. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 3370.
8. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers, 2-digit at 4-digit. Pwede nyo po yung tayaan sa mga suki nyong outlet at make sure po na irarumble nyo yung lucky numbers natin para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account natin. Ang legit na account po natin sa Facebook, hanapin nyo po Red Parunquin po na merong 317,000 followers sa Facebook. Check po, kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. At syempre po, Aris Gatchalian na account mga kalaki. At syempre, meron din po tayong account sa YouTube. Ayan. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, Red Parunquin po na merong 423,000 followers. Ayan. Ayan po yung mga legit na legit na legit na legit na account namin sa mga social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers at magpa-code. Pero pag nakita ko kayo na naka-comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow, dapat po naka-follow ikaw na agad ang mauna kong bibigyan ng lucky numbers sa messages mo. Check mo sa message spam mo, may lucky numbers ka na magugulat ka. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad ha. Ang private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito mga kalaki. Kami po ang magbibigay sa inyo ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Mga 2 digit, mga 3 digit, mga 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers, yun pong ibibigay natin sa inyo sa loob po ng 3 months. Kaya kung interesado ka na magpa-member, abay dapat mag-message ka na sa messenger ko at tara usap tayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ngayon, eto na po, susunod na po natin ang 5-digit lucky numbers para po sa lahat. Luzon, Pilipinas, Visayas, Mindanao at abroad. Kunin mo na, ilista mo na ang mga 5-digit lucky numbers. Eto na po. Number 33, number 19, number 26, number 17, at number 25. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number, ang ingay naman nun, number 38, number 42, number 31, number 24, at number 15. Ayan po mga kalaki ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers. Kaya hindi na natin patatagalin mga kalaki. Narito na po kung saan pwede tayong manalo ng milyon. Ang lalaki na po ng mga prices na mga loto na yan, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ilista mo na. Ang unang 6-digit lucky numbers, eto na. Number 27, number 38, number 30, number 24, number 19, at number 17. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 34, number 42, number 16, number 21, number 10, at number 8. Ayan po mga kalaki, kompleto na mga lucky numbers natin ngayon pong hapon po mga kalaki. Takbo na sa mga suki nyong outlet ha. Gusto ko ngayong last draw po ng 5 PM, isa ka sa mapalad na mananalo. At syempre, ito na pong paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo mga kalaki. Shoutout po kay Minerva de los Santos. Minerva de los Santos ng Albay. Bicol to ah. Hello po sa mga taga Bicol dyan. Ate Susan, ayan, may mga friends kami dyan, close friends namin, family friends namin yan. Ate Susan, kay Nonoy, hello, shout out po sa inyo dyan. Miss na miss ko na kayo. At syempre po sa pamilya de los Santos dyan, maraming maraming salamat po sa panonood. At syempre, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may, ano to, San Juan, Metro Manila. Hello po sa mga taga San Juan, Metro Manila. Maraming maraming salamat po, lalong lalo na po kay Kuya, ano to, Kuya Cesar po, Cesar. Hello po kayo kay Kuya Cesar sa San Juan, Metro Manila. Hello po sa San Juan City dyan. Shout out po sa inyo at maraming salamat po. At sa mga gusto po magpa-shout out at magpa-flex po, comment lang po ng comment, share po ng share ng video at heart ng heart. Dapat naka-follow ah. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it, claim it. Oh, tumaya ka na. Naku, pag hindi mo ni-rumble yung 2 digit, 3 digit, sinasabi ko, dapat mapasama ka sa winners namin ngayong Pebrero. Ingat!